Good morning! Ito ang date ng pagkabili ko sa kanila. February eleven, twenty twenty-four. Oh, ayan, nasa eighteen days na sila sa aking poder ngayon. Sila oh. eighteen days nung, ah, mula nung pagkabili ko. Oh. Ayan. So, naunahan na nila yung yung nandun sa ano, sa gilid. Ayun oh. Yun, yun, yun. Yun, yun nandun, yung naiwan, yun nag-iisa. Yan ay galing sa backyard, yung nandun sa gilid na yon. Tapos ito, yung may ear tag, tsaka ito, galing sa farm. Yan. So, iba talaga kapag galing sa farm at merong mga uh, na-upgrade o talagang malalahi yung mga material stock doon na ginagamit na inahin. Kumpara dito sa ito, oh, tignan mo, nipis oh. Yung galing sa backyard na ito. Ah, maunahan na siya. Dahil yan yung yan yung dumating. Ah, sabay-sabay silang dumating dito, pero siya yung pinakamalaki. Ayan oh. Pero sa ano, mahabulan na siya. Mahabulan na nitong maliit na ito. Ayan oh. Ah, may inom siya. So, eighteen days mula nung pagkabili ko sa kanila. Ayan. Oh. Grabe oh. Ayan. Pero mas, mas matangkad pa rin siya ng konti. Ayan oh. Ayan. So, doon mo talaga makikita yung ah, halos siya pa nga yung ano, yung mas maraming kinakain gawa ng siya yung nangaaway dyan sa dalawa. Ayan oh. Subalit na mauunahan na siya ng laki.
Ayan o. eighteen days sa akin poder. eighteen days mula nang binili ko sa farm. Yung dalawa. Saka ito, halos pare-pareho lang sila ng araw na pagdating dito sa akin. Pero sa bilog, umuunahan na siya. Pero sa tangkad, halos pareho lang. Ayan o. Ayan. Ah, medyo diet pa yung binibigay natin. Ah, hindi natin masyadong dinadamihan yung pakain gawa ng lumalambot yung poops. Ayan o. Lambot. Ayan po. Dalawa. Ayan. F one. F one na itong dalawa na to. Ayan o. Oh.
Ayan. So, mabilis lang talaga. Mabilis lumaki pagka yung mga baboy mo galing sa ano, sa farm. Hindi hindi ka siguro matalo sa feeds. Pero may mga ano rin, may mga magandang klase rin na manggagaling sa backyard na talagang nag-upgrade na sila. Pero ayun nga, talagang kung masosolid mo yung line o yung breed ng iyong farm ay talagang uh, ayos na ayos dahil mabilis ngang lumaki. Ayun o, wala pang isang buwan dito pero lampas lechonin na ito. Pwede nang lechonin. Oh. Nasampahan niya yung lalaki. Bukol na yung pork chop niya. Pork chop, pork chop na yung likod. Ayan o. Isang buwan pa ito, talagang makita na yung lapad niyan.
Ito, talon-talon pa to. Oh, kulang. Talon-talon ka pa. So guys, yung pinakain ko dyan ay tig-iisa lang sila dito sa cup noodles. Ayan o. Kikita nyo naman. Yan yung takalan ko. Ayan o. Yan, tig-iisa lang sila dyan. Hindi ko pa kinapakain ng tanghali. Umaga hapon lang. Ayan. Ayan pa. Inom lang kayong tubig. Bawi lang sa tubig. Oh. Ayan guys. <laughs> Dito. Ayan o. Oh. Ayan o. January thirty, twenty twenty-four. Ayan. Seeds of Gold Farm. Ayan. <clears throat> Ah. So, ayan guys. Maraming salamat sa inyo. At i-update ko na lang kayo uli dito sa mga susunod pang mga linggo or buwan. Umabot na isang buwan. Nasa eighteen days pa lang sila sa akin ngayon. Okay. Bye-bye. Thanks, thanks, thanks.